Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video ay mayroon tayong lulutuin. So ayan, kung napapansin ninyo ay na, sa harapan ninyo ay may nakaready na na ingredients. So yung ating lulutuin for today's video ay yung udong. Ayan, so mega mega love shout out sa iyo Sir Dars at Uh, Ma'am Nana. Ito yung udong na sinasabi ni Mami Chel, yung pinapahulaan niya. So tanggalin natin sa plastic para makita niyo talaga ang udong. So ito, ito, ito yun siya. So ganito siya, oh. Ayan. So kakaunti lang yung laman ng isang uh, isang piraso. Ayan. So yung laman ng isang balot, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayan. So, dose piraso ang laman ng isang balot na udong. So, ito yun siya, Sir Dars at Ma'am Nana. Ayan. So, ito, kahit ganito lang to kaliit, pag naluto na ito ay uh, super dami na. So, ayan. So, alam nyo na kung ano yung udong. O, ayan na siya. So, ito yung ating lulutuin for today's video. Pero yung aking halo nito ay hindi sardinas, kundi pritong isda. Ayan, kasi may natira kaming pritong isda. Ayan siya. Sayang naman kung hindi natin lulutuin. So, ito yung ihalo natin sa ating udong. At, syempre, haluan natin ng malunggay para naman mayroon tayong green-green sa ating sabaw. Ayan. So, at dahil pinakita ko na sa inyo kung ano yung udong, so, umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today's video. So, habang nagmaritisan tayo, ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Kasi itong ating ulam for today's video ay hindi ko na siya igigisa dahil ayaw ko munang kumain ngayon ng mamantika. So, ayan, lagay lang natin dyan yung ating luya. At lagyan na rin natin ng sibuyas. Lagay na rin natin yung ating kamatis. At sunod na rin natin yung ating carrots. Ayan, nilagyan ko ng carrots dahil marami kaming carrots ngayon guys. Kasi kahapon dapat magluto ako ng pansit. Hindi natuloy. Then, ilalagay na rin natin yung ating pritong isda. Itong pritong isda ay buo lang na ilalagay ko. Kung ito ay gagayahin nyo, pwede nyo gayatin yung isda.
Ako, hindi na. Sa pagluluto ng udong, ay pwede ninyong sardinas yung ihalo ninyo. Masarap din po. Itong udong ay sikat sa amin to sa probinsya sa Leyte. Ito yung lagi namin inuulam pagka wala kaming budget. Kasi pagka naluto na ito ay sobrang dami na. Ayan, so pakukuluan lang natin yung ating isda. Takpan natin para hindi mapasukan ng mga bacteria around, char. So ayan, takpan lang natin yan. Sisilip-silipin natin yan maya-maya pagka sa tingin natin ay kulong-kulo na. Silipin natin yung ating niluto. Ayan, kulong-kulo na siya. Pwede na natin ilagay dyan yung ating udong. So itong udong, ayan, buo yan siya. Hahatiin lang natin. Ayan, hinahati ko lang siya sa gitna. Ayan, o, diba? Sabay buhos. So hindi ko, hindi ko uubusin yung isang balot. Bali, limang piraso lang yung aking ilalagay kasi tatatlo lang naman kaming kumain ito. Ayan, hinahati ko lang siya sa gitna. Kapag gusto nyong magluto ng udong, pwede nyong haluan ng sardinas. Ayan, ako kasi may prito, sayang naman kung hindi natin lulutuin. Kaya yan, prito yung aking nilalagay. Aba, parang paulit-ulit na ako. Ayan. At yung udong ay madali lang yan maluto. Ayan, ito. Bakit lima lang yung nilagay ko kasi pagka maluto na tong udong, dadami na siya. Ayan, dadami yan. So, takpan lang natin ulit. Silip-silip sa ating niluto ulit. So, ayan, kung napapansin ninyo, tumataba na yung ating udong. Ayan, o, diba? O, ang dami na, o, diba? O. Mm. Ah, diba? So, bago natin ilagay yung ating malunggay, kasi yan, ilalagay natin ng malunggay kasi gusto ko may gulay, tikman lang muna natin yung sabaw. So, tips lang guys yung aking ibibigay sa inyo, no? Kung magluto kayo ng udong, wag na wag nyo muna ang lagyan ng kahit anong uh, seasonings. Tikman nyo muna bago kayo maglagay ng seasonings. Kasi itong udong ay uh, maalat yan siya. So, tikman muna natin yung sabaw. Kung karapat-dapat na ba sa panglasa. Uh, medyo matabang siya. So, maglagay lang tayo dyan ng patis. Ayan, patis.
Ayan. Dahil baka kasi aalat yung ating niluto. Ayan. So, ilagay na natin dyan yung ating malunggay. Yan naman ay pwedeng hindi lagyan ng gulay kung ayaw nyo ng gulay. Ako gusto ko may gulay. Lalo na malunggay. Kasi yung malunggay ay may makukuha tayong maraming benefits. Ayan. Gusto ko araw-araw may gulay tayo para laging healthy. Ayan, kaunting malunggay lang naman yan. And then, tikman natin ulit yung sabaw. Kuha lang tayo ng kutsara. Mm, malasa na siya. Tikman ko lang ni C R V kung tama na ba sa kanyang panglasa. Para kasi sa akin, tama na. O, C R V, tikman mo.
Mm, tama lang. Sarap, sarap.
Tama.
Lasang hipon.
<laughs> Ayan, so tama lang daw, sabi ni C R V. So, yan ay luto na. O, di ba madali lang magluto ng udong? O, di ba? Ganun lang kasimple magluto ng udong. Lalo na pag sardinas lang yung ating ilalagay sa ating udong. So, dahil luto na to siya guys, ay ilipat natin sa ating lagayan para tayo makahigop na ng sabaw. So, ito yung ating ulam for today's video. Ayan. May isda na, may gulay pa, may sabaw pa. O, diba? Napaka-healthy. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay kainan na. Bye-bye everyone!
Oh my God! Wow! Tayo ng udong mga palalabs.
Oh my God!
Mmm.
Wow!
Mmm, sarap. Narito lagi may sili si Sherby. Ah, nagtanim si VICAREAN ng sili. Ang sarap. Diba? Parang mani ang sili. Mm. Ganon, suyok talaga. Isang sili pa. Hmm? Parang siboy tapang yun, ano? Sili challenge? Ah. Hmm.